Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno.
Managot ang kailangan managot. Uh, whether they're government officials, contractors, uh, suppliers, um, you know, politicians or uh, career officials, importante may managot.
Sa loob ng tatlong taon sa ilalim ng Administrasyong Marcos, five hundred forty-five billion ang nailabas na pondo para sa nine thousand eight hundred fifty-five flood control projects. Nitong Agosto, sinimulan na ng Senate Blue Ribbon Committee ang pag-iimbestiga sa mga anomalya ng flood control projects.
Um, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Ilan sa mga naibunyag ay ghost projects,
Bakit isa lang ang flood control projects doon?
bribery, monopolyo ng mga contractors,
Pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang sa isang kontrata at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo. Correct? Opo.
at mga gumuguhong proyekto.
I'm getting very angry.
Kung ang mga nakaupo sa Kongreso ang may direktang koneksyon sa mga kumpanyang nakikinabang sa pondo, sino pa ang mananagot? At ano naman ang kanilang magiging hakbang para sa mga kontratista na hindi dumalo? Ito ang partial list na nadiskubre ng P C I J ng mga mambabatas na may koneksyon sa mga contractors. Ang pinakatampok dito ay si Ako Bicol Representative Zaldy Co na ngayon ay nasa U S daw para magpagamot. Si Zaldy Co ang founder ng SunWest Corporation kasama ang kanyang kapatid na si Christopher Co na nakakuha ng ten billion worth of flood control contracts. Siya rin ang dating chairperson ng House Committee on Appropriations na pangunahing komite ng Kongreso na nagtatakda at naglalaan ng pambansang budget kasama ang mga flood control budgets. Si Christopher Co naman na dating party list representative ay may-ari ng High Tone Development Corporation na nakakuha ng four billion pesos mula sa kontrata ng flood control. Bagamat giit ng magkapatid na formal na silang nag-divest sa kanilang mga kumpanya nang mahalal sila sa Kamara, ayon sa report ng Rappler ay may bahagi pa rin si Zaldy Co sa ibang kumpanyang konektado sa SunWest Corporation. Meron din silang kapatid na kasalukuyang Vice Governor ng Albay na si Farida Co na may-ari ng F S Co Builders and Supply. Ito ay nakakuha ng thirteen contracts na nagkakahalaga ng one point two billion pesos. Sa laki ng nakuha ng pamilyang Co mula sa flood control projects, Hindi ba tama lang na hanapin at kwestiyonin kung saan napunta ang mga pondong ito, lalo pa't nakaupo na ang kanilang pamilya sa pwesto simula two thousand ten? Kaya naman ang tanong ng taong bayan, saan napunta ang mga pondo? Nagsagawa ng mga kilos protesta ang iba't ibang sektor upang panagutin ang mga sangkot sa flood control projects. Bagamat nailantad na ang ilang irregularidad sa proyektong ito, mahalagang tandaan na ang flood control ay isa lamang sa maraming programa sa ilalim ng D P W H at ang mga kontraktor ay hindi lamang ang dapat tignan dahil bahagi lang sila ng mas malawak na sistemang kinabibilangan ng ilang opisyal ng ahensya, miyembro ng Kongreso, at iba pang may impluwensya sa pag-aproba at paglaan ng pondo. At sa laking ng pondo nakataya, karapatan ng mamamayan na magtanong at mag-usisa. Kasama kayo sa investigasyon na ito. Kung may tip tungkol sa flood control projects mula sa inyong lugar, maaari kayong mag-email sa stories at p c i j dot org. Ito si Riza Kamingawan mula sa P C I J.